Ah, yung susunod kong tala ay para sa mga kakatapos lang ng breakup.
Hugot!
Patok, patok. Sige, sige. Pagbibigyan ko kayo. Saktan natin ang mga puso natin. Nang minsan ay naging ikaw ang sentro ng mundo ko. Nang minsan ay naging ikaw ang sentro ng mundo ko. Nang minsan ay naging ikaw ang araw na bumubuhay sa bawat umaga at bawat pagbangon ko. Nang minsan ay naging ikaw ang buwan na sa gitna ng katahimikan at sa mga gabing tayo lang ang nakakaalam, ay masaya na akong pinagmamasdan ka lang. Nang minsang naging ikaw ang ulan, na kapag naririnig ko sa madaling araw ay hinahatak ako pabalik sa aking higaan, gaya ng mga impit mo, gaya ng pagtitig mo, gaya ng mga ngiti mo. Natabunan mo man ang galit, ay alam ko na paulit-ulit akong tatawagin pabalik sa'yo. At oo nga pala, mahal. Minsan ka ding naging isang ulap. Isang ulap na sa kabila ng lahat, sa isang iglap, ay binura at dinala mo ang lahat. Mahal, maaaring pagkatapos ng sandaling yun, ay marami ka nang hindi alam. Hindi mo alam kung ilang beses kong pinigilan ang aking sarili na hanapin ang pangalan mo. Sa bawat kanto, sa bawat lugar na puntahan ko, mahal, hindi mo alam kung ilang beses kong sinabi sa aking sarili na wala nang mensaheng darating mula sa'yo, mahal. Hindi mo alam kung ilang beses kong pinigilan ang aking sarili na huwag basahin ang buhay mo. At gaya mo, maraming bagay ang gusto kong malaman. Mahal, sabihin mo kung paano. Sabihin mo kung bakit, sapagkat hindi ko maintindihan. Hindi ko maintindihan kung paano ang isinantabi mo ang lahat, pati ang nararamdaman mo. Hindi ko maintindihan kung paano kinalimutan mong lahat. Ang mga halik, ang mga yakap, pati ang pagmamahal ko. Hindi ko maintindihan kung paano isinauli mong lahat. Ang bawat bagay, ang bawat alaala maliban sa pagmamahal mo. Hindi ko maintindihan kung paano ang ikaw at ako na nooy masaya ay dahan-dahang gumulo, nasira, at tuluyang nawala. Hindi ko maiwasang magtanong, mahal. Hindi ko maiwasang magtaka. Sapagkat tayo nooy tulad ng dahon at puno, biglang pinagtagpo at sabay na lumago. Sa kabila ng gulo ay sabay tumayo, ngunit gaya ng pag-alpas ng dahon sa punong nakasama at nasandalan niya ng matagal na panahon, mahal, mas pinili mong bumitaw. At tulad ng puno, sa lupang tinayuan niya ng matagal na panahon, mahal, mas pipiliin kong manatili.
Oo, mahal. Tulad ng puno, ay hahayaan kita at ihahatid ng tingin. At aasa na darating ang panahon kung kailan wala na ang mga bakit, nasagot na ang mga pero, nabura na ang mga sana at nalimutan na ang mga paano, matatanggap ko din na minsan, minsan ka lang naging sentro ng mundo ko at oo, wala nang tayo.
Yan, thank you na talaga. Thank you so much.
Thank you.